Meron akong plano kay Kalbo.
O, anong plano mo naman doon?
Dumating na yung partner ko in order.
Patingin nga, nasaan kuya? Oh. Paano natin gagawin sa kanya yan? Eh, hindi naman tulog yung pagpupunta dito.
Kahit gising yun, mababawian natin yun.
So, yon mga idol. Good morning sa inyo. Sarap talaga gumising ng maaga. Tapos magkakape ka na at sihingi na ako kay Kuya Lito. <laughs> Ang swerte ko ngayon, hindi na ako maabutan na naman ni Kalbo na tulog. Pauli siya kasi dumating eh. <laughs> Ah. Nyaw, nyaw, nyaw. Nyaw, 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 kuya. Kuya, ano? Pengi akong ano, mainit na tubig. Saan ka?
Ay, dito ako sa likod, ay. Dito, sa harap.
Ha? Kuya, pengi akong ano? Pengi akong mainit na tubig.
Yun, mamaya na.
Bakit ano yan?
Meron akong plano kay Kalbo.
O, anong plano mo naman doon?
Dumating na yung partner ko in order.
Eh, patingin nga, nasaan kuya? Oh, eh paano natin gagawin sa kanya yan? Eh, hindi naman tulog yung pagpupunta dito.
Kahit gising yun, mababawian natin yun.
Oh, paano nga natin mababawi yan, kuya?
Eh, di ba ikaw nalagyan mo ng part bomb?
Oo, doon sa kubo.
Ako?
Oo.
Oh. Ngayon, ito na. Dumating na yung order ko. Tayo naman ang babawi kay Kalbo.
Eh, paano nga natin mababawian yan, kuya?
Ito mo.
Ano yan?
5 minutes later.
Ano? Andiyan na, kuya. Oh, andiyan na, Willie.
Kwento mo.
Oh, sasabihin ko na, nasa palengke ka.
Oh, lugayin mo nga, lugayin.
<laughs> Opo. Yari ka mamaya, kalbo. Hindi mo ang pagbabakanti namin. Ah, ano, pre? <laughs> Ano, pre, nakakainis. Gising na ako.
Ba't nangaga mo nagising?
Aba, eh, pahuli ka kasi gumising eh. <laughs>
Pauli na.
Ah, tanghali ka na kasi dumating, pare. Kaya hindi mo na talaga maabutan.
Kaya Maculits.
Ah, pre, nasa palengke yata.
Aga mo nagising na ba?
Eh, ito pa nga yung baso ko yun. Di pa ako napagkape.
Nag-ukay-ukay na naman yun, oh.
Ah, sigurado, pre, marami na naman makukuha yun. Pre, pero ano? Yasi.
Alam mo, porkit pupunta ako dito, ikaw na pagtitripan.
Oh, talaga naman eh.
Ba, ganda na naman makukuha, no?
Oh, talaga sigurado, pre. Maganda. Ito yung lighter, ah. Maganda talaga makukuha nun.
Hindi na naman na naman. Hindi na naman na naman.
Opo. Ano, pre? Pre, ano? Bakit di ako may gawa, no? Si Kuya Lito, ah. <laughs> Kuya Lito, takbo! Hanggang may lupa!